Kami sa Zhongli. Ayan, lakad kayo mag-ina. Sino ka dyan? Hello? Zhongli, gala lang sa Zhongli. Huangnan Yellow Store. Huangnan Fashion Shop. Huangnan. Huangnan. Yan sila. Gala-gala lang. Nay, picturean ko kayo. Kami sa Zhongli.
Ipay lang daw.
So, ayan. Dito maraming bilihan. Parang mala Divisoria dito. So, ayan. Oh.
Tanong mo kung magkano to.
Last time. Ayan, ang mga bilihan. May mga pang Pinoy dito. Kung ano-ano ang meron din dito. Ayan. Oo. Pang Pinoy. Galing Pinas pa yan. Ito, ito yung mga, dito bumibili ng pillowcase. Yan. Mga comforter. Yan, one fifty bedsheet. Yan, dito ako bumibili. Ayan, ito. Ito naman guys, oh, may one hundred ang mga bags. Dito sa kabila, oh, thirty pieces is one hundred thirty. Oh, ang ganda niya bo. thirty, one hundred thirty. Hanap tayo guys. O, di ba? Siyempre, may mga pagkain Pinoy, may pagkain Vietnamese, may pagkain Indonesian din dito. Marami din dito kasi halos lahat na ng lahi ay nagtatrabaho dito. Ayan. Ayan, o, di ba? O, mga pillowcase. Dati dito ako namimili. Ayan sila. Tingin-tingin lang. Libre-libre ang tingin. Mamaya pag may nagustuhan, syempre, kapag may pera kayo, pwede na rin kayong bumili. Ganito pa lang kasi hindi pa
Ngayon, ngayon. Pagkain, ano, no? Pagkain na dyan.
lumalabas ang galing sa church. Kaya tara, samahan nyo. Samahan nyo kaming mag-ikot-ikot dito. Baka may mga kababayan kayo makikita dito. Ay, mga Lakers. O, ayan. Ay, hindi naman tayo mahilig sa ganyan. Ayan, may mga second hand na laptop, Lenovo, Asus, Acer.
Hello, 有来这个 money 都一样有吧？
Mm. Ayan. eight five. Tapos may mga cellphone, tablets.
Ito, cellphone, no?
Oh, cellphone. Boss, cellphone, oh, one eight. Redmi.
Oh, buy new phone, new.
New?
This one new, two K.
Oh, new.
two K daw, oh. Ito, Apple, oh.
Oh, new daw, oh. New nga naman, two K.
iPhone. Bo.
iPhone.
Ayan, o, diba? iPhone five six. Tapos, eto daw. Anong Vivo? Vivo daw, new. two K. four K yun. Ano, Pinas din. Ganun din, oh.
Hmm.
Mm, pero pag nandito ako, mura na yan.
three thousand.
Mm-mm. Okay daw, oh. thirty-one six L. So, eto. Tingin tayo dito.
Magkano?
four ninety.
Para kumukupas
Oo nga. Sa gatusaw ma. Oh. Ayo. Maliit. Size five.
Para ganyan akin ah.
Sakto sa akin.
Seven ako eh.
Yan. Mga hindi daw to nakukupas kahit ipanligo nyo.
Yung tinuro natin.
Ayan, oh. Ganda. Cycling.
Oo, ito yung pang, pang bisikleta.
Ano size niyan?
No.
one hundred, one hundred. Ano, one hundred ang pantalon, oh. one fifty.
Ah, makakabili yata ang sampu.
Oh. one hundred. one hundred lang pong pantalon dito. So, syempre, eto naman tayo dito, oh.
Isa, galing pa silang Pinas.
Oo, marami yan, mga ano.
Sabi.
Ayan, oh, may thirty. Ayan, thirty N T. Yan, yung mga sando.
Tatlo, isang daan.
thirty N T.
Oh, mga panty oh, tatlo isang daan.
Oh, ayan, fifty fifty. fifty N T.
Ay, no, fifty N T oh.
Oh, mamaya doon tayo pupunta. Mamaya, mamaya. Oo, gaganto tayo, tas ikot tayong ganun.
Pabalik ka lang ulit tayo dito.
Oh, hindi, doon sa kabila. Kabilang way.
Ayun, simbahan pala.
Oh, ayan ang simbahan. Tas, ayan, oh. thirty N T. thirty.
Ah, ano pala to?
thirty. Oh, ayan, oh, mga leggings. Ayan, marami tayong kababayan na galing sa simbahan. Tas, ito ang simbahan ng Zhongli. Ayan, ang Catholic Church. Yan, dito po yan. Tas, dito din may mga pajama. O, diba? Marami dito mabibilihan. Parang dibi-divisoria lang tayo, guys.